So ito mga ka-idol yung aming ano pagkukunan ngayon. Ito. Ano po ito ng blower mga ka-idol? Yung inanuhan na po ng blower. So nagbabasa sakali po kami na mayroon pa kami ditong makukuha. So ito po yung aming pinapapakuhaan. So yan po, nag-start na po yung asawa ko. So yan po mga ka-idol. So pumupunta kami dito mga ka-idol kung wala na po talagang nagti-tracer, kasi maganda po pag wala na pong tao. Yan. So ganito po mga ka-idol yung ano po ng tracer. Ito po. So yan. Ito rin po yung aming pagkukunan mamaya. Sana nga ay marami pong naitirang ano, mga butil po na mayroong laman. So ayan po mga ka-idol. Ayun po. Yan. Yan po mga ka-idol yung paligid namin dito mga ka-idol. Oh. Bundok po talaga dito sa amin mga kaludi. Oh. Yan oh. Ang ganda po ng tanawin dito sa amin. So ayun po yung anak ko. Kasama ko. Hello. Hi. May asawa ko. So nagbibideo muna ako mga ka-idol para po mamaya mayroon po tayong ano ma-upload. Yan. Salamat po sa patuloy niyo pong suporta, lalo dyan sa mga nagbibigay po ng blessings po sa aming pamilya. Salamat po mga ka-idol. Ingat-ingat po kayo dyan. At sana po ay marami pa pong blessings po na matanggap ninyo mga idol, lalo na sa mga nagbibigay po sa amin ng blessings. Thank you so much po. So iyan po mga ka-idol. So hindi po gaano ngayon mainit pa kasi maaga pa mga ka-idol. Maaga pa po kami pumunta dito, mga alas 6 po, alas 6:30 ng umaga. Yan, at sana po hindi nga ano uminit na gaano ngayon dito sa amin.
Ay, yung tubig niya, nainom pa. Ano ba itong tubig?
So salamat po mga ka-idol. Yan po, marami po yung aming anuhin mamaya. Kaya tiyaga-tiyaga lang po tayo talaga dito sa ano, sa pamamagpag. Kasi laking bagay po mga ka-idol, lalo na kung nakakakuha po kami ng kalahating sako po. Di ba hindi na tayo bibili ng bigas. So kaya tiyaga lang po talaga. Basta marunong po tayong magtiyaga mga idol, mayroon po talaga tayong makukuha po talaga na biyaya sa pagtitiyaga. So yun po yung kasama ko. Kasi Sunday ngayon mga ka-idol, wala pong pasok po yung mga bata. Yan. Shoutout po sa aking mga followers dyan, lalo na kay Ma'am Josephine Oba. Salamat po ma'am sa tulong niyo rin po na ibinigay po sa amin. Yan. Salamat po. Ingat po kayo dyan ma'am sa Japan, lalo na sa mga taga ibang bansa. Ingat-ingat po tayo.
Yan. Salamat po sa panonood niyo mga kalodi. Ito na po yung aking video ngayon at sana po ay masuportahan niyo po kami. At paki-share po sa aming mga ina-upload mga idol. Yan. Tuloy lang po tayo mga kalodi. Alam niyo naman po ngayon kung ano po yung nangyayari pa po sa account ko. Pero hindi ko po ito iiwan mga ka-idol. Ipagpatuloy ko pa rin po itong aking account. Kasi sayang naman po talaga. Kahit anong pag-iingat natin dito mga kalodi ay meron po talagang napapansin si Meta pa rin sa ating mga ina-upload. Kung hindi po kayo content creator, hindi po kayo makakaranas ng mga ganun ng mga problema sa ating account.
Kaya ko na tubig.
Kaya let's go pa rin tayo. Pagpatuloy lang po natin yung ating pag-upload. Yan. Salamat po sa mga nanonood.